Hindi lang check engine ang nakakakaba dahil ang pulang ilaw na ito ay talaga namang ititirik ka. Ayon sa may kanya, minsan daw ay natsatsambahan niyang wala ang pulang ilaw na iyan. Yan ay sa temperature. At talaga namang napapa-start niya ang kanyang motorsiklo. Subalit kapag nag-appear na ang red light na ito, tirik na ang repapips natin na may kanya ng motorsiklong ito. Kung kaya't ito ay kanyang pinagawa. Subalit nagtaka siya bigla. Bigla na lang umihi ang kanyang motorsiklo na kulay green na likido. At natuklasan nga nila na dito galing sa water pump. Nabutas na kasi ang piyesang ito. Dito kasi kumalso kung anumang bagay ang nilagay nila sa kanilang thermostat para sa kanilang solusyon. Ayan, sumabit dito sa impeller. Nahigop siguro at dito kumalso. Mapapaatras talaga ng 5 inch ang bangs mo dito. Napalitan na nila ang piyesang ito, ngunit ganun pa rin ang senaryo. Kapag umilaw ang pulang ilaw na iyon, tirik pa rin ang kanyang motorsiklo. Hanapin natin ang tunay na salarin. Pwede kasi ang problema ay ang kanyang wiring. Dito muna tayo mag-umpisa sa kanyang socket ng kanyang temperature. Baka naglulus lang o di kaya ay mabubunot na ang mga hibla ng kanyang wiring o di kaya dito sa ilalim. Pwede rin. Hanapin natin na maigi ang suspect na ito. Iniangat na nga natin ang kanyang throttle body para mahanap talaga natin baka may naglulus lang na wire o di kaya meron tatlong hibla na lang ang kumakapit, parang katulad ng hibla sa iyong anit na <laughs> Huwag tayong magpapalinlang dahil medyo naging okay na naman ang kanyang motorsiklo, nawala na naman ang ilaw na pula at panigurado akong aandar ito. Subalit hindi tayo magpapalinlang sa kanyang motorsiklo, hanapin natin ang totoong salarin kung bakit ayaw umandar o di kaya minsan ay umiilaw ang pula. Ayan o, wala na naman.
Sa wakas po, nakakuha na yung kriminal na cobra. Ayan po. May tae. Ba't di nyo naman sinabi? Mga kaibigan, pasensya na kayo. Ba't hindi nyo sinabi? Nakuha kasi ito sa ano, ilalim ng CR. Paano naman, pahugas?
Baybayin natin dito sa ilalim kung dito ba talaga galing ang trouble sa kanyang wiring. Pero syempre, safety first tayo, baka mauwi sa overhaul pag may nahulog na tornilyo sa butas na ito. Try ulit natin galaw-galawin ang kanyang wire kung magpapakita ulit ang ilaw na pula.
Tingnan nyo dito sa ilalim, binuksan pa ni Master ang butas, partida yan para pag may nahulog na tornilyo, overhaul ito. Pansamantala tayo ng hiram ng temperature sensor sa motorsiklo ng ating mekaniko. Sa ayaw at sa gusto niya, no choice talaga siya. Screenshot na lang sa part number and 3, 2, 1, smile. Ito ang kanyang lumang temperature sensor. At eto naman ang kanyang bago. Isasalya na natin ang bago dahil confirm na ito. Kanina pa natin inoobserbahan kung talaga magpapakita ang ilaw na pula, subalit hindi na talaga lumabas. Ayan, umaandar na ang kanyang motorsiklo at nakangiti na ang may kanya nito. Kaya nga ang sabi ko dyan sa may kanya, alright ba tayo dyan? <laughs> Alright. Maisingit ko lang sa mga naghahanap dyan ng pang DIY na tools, yung pang destroy it yourself na pang repack ng mga shock ninyo. Eto, may nakita tayong tools na kakaiba. Tetestingin natin to, repa. Ang simple lang niyang gamitin, ipit mo lang and then i-press mo. Sa puntong ito ay hindi mo nakakailanganin tawagin pa ang tropa mong nakatambay dyan sa gilid-gilid na after kanyang tulungan, obligado mo siyang bigyan ng pangyosi o di kaya naman pang merienda. Pag meron ka nito, sure bull ako mag-isa mo lang ikakabit at babaklasin ang piyesang ito. Pwede ka na rin dyan mag-DIY ng pag-repack ng iyong motorsiklo gamit lang ang tools na ito. Napakasimple lang, pipigain mo lang dyan and then yung left hand mo o right hand mo, kung ano ang ginagamit mong kamay sa paghugas ng puwet mo, yun din ang <laughs> gagamitin mo para pigilan na tumalsik ang spring nito. Simple lang ang procedure kung paano mo tinanggal, ganun mo lang din ibabalik. Ayan o, napakasimple lang, hindi mo kailangan ng tulong na yung tropa dyan. Ayan o, naikabit mo na. Wala ka pang babayaran tropa. <laughs>